At ito mga ka-fishing, bale bibigyan natin ng mga long sleeve ang ating mga mang masisipag nating manglalaot. Wise Fishing. Bale neon green ng kulay mga ka-fishing. At ito ang giveaway natin sa kanila, ang pamasko, uh, twenty-five kilos na bigas. Pamasko natin sa mga ating masisipag na mga ka-fishing.
Ano?
Okay, lakay.
Sino mo bit ito?
Mamaya na yan, Kon. Kaya na lang pagbuhatin.
Oh, dito na muna.
Oh. Ito ka una, ang nabigyan natin si ka-fishing na lakay.
Hoy, Alan Ross! Ikaw na, alis ka dyan, may naisok yung balik daw.
Iber, anong, anong, ano, anong gamit niya?
Next! Si Jan Jan na lang daw. Hoy, next!
Bakit nandiyan na dito ang dalawa?
Ay, hindi ka.
Isa lang, magdalawa. <laughs> At ito, sunod kay Bernie. Ka-fishing Bernie naman tayo, mga ka-fishing.
Ay, video mo na lang din.
Nahirapan tuloy na.
Eh, siyempre, ang kailan naman tayo magganyan. At least maghirap ka sa ano, bigas. Uh, isuot mo yan, ha? Huwag ka muna umalis. Hoy!
Kay, hindi kay ano muna kay
Kaya, pag nagkulang, hindi lang. Pag nagkulang.
Madam yung butika daw. Madam. Tara, Tan. Atan.
Oh, next sa atin, si ka-fishing Fabio.
Fishy!
Merry Christmas.
Wa- wa- wala man lang Merry Christmas dyan? Binasa ka.
Marcel.
Marcel, next. Si ka-fishing Marcel. Ito kay ka-fishing Fabio. Ang isang service boat.
Merry Christmas ulit.
six four forty. Sa kanya tong forty at
Merry Christmas muna, binasa mo kagad yung resibo mo ah.
<laughs> Sige, sige, pag buhat mo lahat yan, sa'yo na lahat yan. Isang buhat lang ha. Ayun, kay ka-fishing Marcel.
Nanay mo na ko pinagbalan siya, D N S, si Mamit Bisin. Sino pa? O, card. Ayun, Mark.
Oh, John Mark!
John Mark! Ang ating kusinero, si John Mark.
Six two!
Nasaan na? Dapat nakamay kayo. Sexto!
Six two!
Yay! Happy New Year! Merry Christmas!
Yan ah.
Ah, yung bigas na ayos mo, baka makalimutan.
Anong X L?
Large.
Malaki X L sa large?
Sino kanino bibigay luto?
Large lang siguro siya, large. Large lang, large.
Large yung sa'yo.
Ma ma mali maliit si G. Mark eh.
Ito mga boss.
Oh, six, ay, six to ba?
Six two yan, six two. Luwang ka.
O, sinong luto?
Ito kay G. Mark.
Luto, Mark, sino? Bonang luto? Yes, may iba pa dyan pala, iba pa doon, iba pa dyan sa gitna. Ang dami mong award!
Geng, oh, geng!
Yay! Ako na yan. Ako na yan. Lahat ko. Yung large din.
Next!
Geng!
Asan si Yama?
Hindi na ata.
Oh, naka-t-shirt, eh, naka-long sleeve daw. Para magandang tingnan. Para magandang tingnan.
Para sa mga sa dapat yung mga...
At uh, naman, ang sunod natin si Boss Gingging ang ating sunod.
Ayan na.
Large, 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 X L. Large lang, no?
Large, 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 large lang yan.
Ang
Ay, hindi niya nabawakan. Oy, oy. Akin na yung piragin. Kami medyo maganda ng kunti. Ay, Merry Christmas! Merry Christmas!
Hey!
Alibaba!
Alibaba!
naman si next, si ano eh.
Large hindi, large, large.
Mas marami yata ang X L.
Lalaki na sa'yo.
Oh, sige, X L. Pwede na yan para maluwang. Eh, malatay. Oh, binibia na.
Ah, Merry Christmas, Uncle!
Merry Christmas! Merry Christmas!
Yay! Thank you! Thank you, Dave!
Third, third.
Hi!
Ricardo!
Kasi, saan si Ricardo?
Ay, wala. Ay, bahay nila. Ano ba?
Oo, kung ano yung bigas muna. Bigas. Ayun.
Wala tayo muna.
Merry Christmas!
Hindi ko alam kung sa kanila.
one K? one K daw, be. Bigyan mo ng ten K.
three K pa yan. three K pa yan.
K pa.
four K. Yay!
Kaya, patay mo na
Hindi ko nilagay yung ano mo dito, ah. Oh, tao naman, boys, boys.
Iyon.
Ang regalo sa ating kapitan.
Op, ano kaya yan?
Team Captain.
Op.
Puro kupitan, kupitan.
Kupitan. Ay, shade.
Ang ating kapitan ng ating mother boat.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Ay, shade. Panglaot, panglaot.
Solo ka na, solo ka na.
Pogi natin kapitan. Ano ko, binigyan ko na lang.
Ah, Tema Parios!
At
Ay, wala si ano? Wala si Tibong! Wala si Tibong! Wala si Tibong!
Pumunta sa kasal yun.
Ay, kasal, kasal pala.
Kasama ka rin pala.
Oo,
Halika ta, Muse tayo dito, Muse.
Tawagin mo na sila, sino to? Berne?
Kap! Hoy!
May upo sa baba, may upo.
Dali,
Mga Muse sa baba.
Yung Muse sa gitna.
Si Jel, Angel. Angel din, mag, nakaupo sa baba sa gitna.
Yeah, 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 yeah. Ay, yan pala yung Diyos.
Team Wise!
Oh, team wise, team wise.
Dito siya sa amin, dito kita namin. Oh, ganyan.
Dumami na.
Buhaya ka.
Uy, kayo lahat! Yan! Lahat ng wise
Siyempre matakot ako kaya dito sa
Y- yung pangalawang picture mo talikod, siyempre Wise Fishing T V.
Oh, ah, ah, ah.
Yung harap, dapat talikod.
Pwede ka, pwede ka, pwede, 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 pwede.
Dapat may nakatalikod din.
Pwede, pwede.
Dapat may talikod din.
Dito na tayo sa harapan.
Ano yung pangalan ni Ricardo?
Ang dami na nila.